Bike lang sa labas. Walang tao. Maaraw na. Hindi na gano'ng malamig. Kami ng ibon. Bike lang. Medyo malapit lang naman yan. Naglalaro loko-loko. Pag sumemplang yan, diba? Sakto na yung lamig. Maaraw. Parang naka-aircon mga ropa. Short lang tayo. Naka-short lang tayo mga ropa. Ayan, ang view dito. Oh, lakas ng hangin. <laughs> Tinatangay ako. Naka one hand lang. Naka one hand lang tayo mga ropa. Hawak ko yung cellphone eh. Sabay semplang na. <laughs> Yari. Dahan lang. Lakas ng hangin. Punta kami ng iwan, niyaya ko bigla ng mga tropa. Mga Myanmar yan mga yun. Dalawa. Yeah. Kasama ko sa bakasyon ng mga Pilipinas. Nakasection ko.
Makadaan na rin naman ng Mart. Hindi tayo tinapay. Sayang pala madala ko. Cheese whiz mga ropa. Ang sarap dun. Hindi ako sliced bread. Pero bukas mga palengke ako. Bus, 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 bus. Ito ba yung bus? Ay, nakita yung bus. Yung lugar ko mga ropa. Puro bundukin talaga. Pinalilibutan kami ng bundok mga ropa. Sa kwarto ako kanina eh. Bigla ako niyaya ng tropa. Bike daw sa labas. Ah, wala akong magawa eh. Medyo naboboring tayo. Pagka itong walang pasok, lagi sa kwarto, nakahiga lang sa kama. Pag ano ito nag-aya mag-bike, tara bike tayo. Malilibang din naman tayo pag nag-bike tayo mga ropa. Ganda ng view dun mga ropa. Ayun ang mga bulaklak. Diba? Spring na nga mga ropa. Ayan. Tutubuan yung mga bulaklak. Spring na eh. Dapat na ang summer po. Tayo rin pinang na pag summer sa Korea. Ano yung bus oh. Ayun ang bus oh. Nasa na yung bus yan. Kami nasa kayo, papunta kami ng auction. Ayan oh. Diyan kami nasa kayo, pala punta kami ng auction mga ropa. Meron na lang mga ropa. Nasa highway na tayo, delikado na mag-bike ng isang kamay. Ibang daan to mga ropa. Liblib ah. Ano yung kalandaanan to? Saan to banda? Ang loob-looban to mga ropa, wait. Ibang daanan to tinaan nila. Hindi ako nakadaan dito mga ropa. Nasa iwan na kayo mga ropa. Pero iwan. Yan. May mga e-bike. Eskwela yun. Elementary. Dito may mga bilyan na rito. Sa amin wala eh. Walang bilyan sa amin doon. Talagang ano. May ano na mga ropa. Delikado may. Nasulmo ko kaya pinatay ko muna.
Ito yung parang munisipyo. Parang barangay sa kanila, barangay hall. Yan, yung harap na yan. Ito yung mga milk mart na rito. Yung mga bangko na nga rin dito. Yan, bangko yan, bangko to. Yan mo. Kami sa mart mga ropa. Pasok tayo. Yeah. Kaya. Yung mart mga ropa. Tinapay. Yan po. Tinapay ng bibili, tinapay. Kapag so. Ay, tinapay. Unang ang tinapay. Yan pala. Ito. Tinapay. Date niya. May 1. Pwede na to. Bilhin ko na to. 진짜?
진짜?
진짜 거짓말 아니야. 내일 먹어. 이거 일주 먹어. 이거 오늘 내일 May 1.
이거를 괜찮아.
May 1. 지금 언제야? 괜찮아. Mas ibang pagkain na. Wala rito yung ibang pagkain. Okay na sa akin yung tinapay na brown. Huwag na yung brown bread na yan. Tapos, ano bang bibilihin ko? Ulam para bukas. Malamig mo ko.
매주만 타고 싶어서 왔어.
Tayo ng manok. Adobo natin mga ropa. Pangulam. Ropa. Tinapay. Okay na to.
Ano ba? May mga Asian Mart dito mga ropa. Ayun, Asian Mart din yan. Sarap. Ito yung inuwi ko sa Pilipinas mga ropa. Bumili ako ng ganito sa Pilipinas. Yan. Ilang gatas. Ayan mga ropa. Namimili si pare. 뭐 사고 싶어? 반바지?
면이 좋아요.
얼마요?
2만 원.
아, 2만 원. Magka-summer na. Dami ng mga short. Mga t-shirt. Hindi. Dito.
이거 15, 이거 15, 이거 15.
안 들어가. 뭐? Kape daw. 뭐야? Pizza? 뭐야? 뭐야? Pizza?
이거 아니야.
Pizza niya?
파스타.
Ah. Kape daw kami. Ay, dito maganda. Mas mura dito. Hershey's. Hershey's na lang tayo. Hershey's chocolate. Dito mga ropa. May mga sandwich din dito. Charlie hotdog. Burger. Mga burger mga ropa. Ako magkakape lang. Hindi. Chocolate na ito eh. Ako magkape. Tara, bayaran na natin.
那第二块多少？
Prima
Carbonara. Pasta. Nagutom siya mga ropa.
GS25
Ako ito lang. Hershey's.
Uwi tayo mga ropa. Back to the homeland. Homeland ano. Back to the place. Yun. Nasa bahay na kami mga ropa. Ito yung aming, yan ang dorm namin mga ropa. Sa mga di pa nakakaalam. Oh, pagod din mga ropa. Hanggang dito na lang ating video mga ropa. Bye-bye!